Ayan, hello po, nagbabalik ang inyong lingkod. Ayan po, no, HASSA26TV. Ngayon po tayo ay mayroon po tayong reaction video. Ayan po, ay patungkol po dito kay ano po, Kim Pedregosa. Ayan po, ayan, siyempre bago tayo magsimula, ay isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At siyempre po sa ating mga OFW, ingat po tayong lahat kahit saan sulok man po tayo ng mundo. At siyempre po, sa Pilipinas, ingat-ingat po parati. Ayan, God bless, God bless po. Ayan, sana po ay wala na sanang bagyo na parating. <coughs> Ayan. <coughs> Sorry, sorry. At siyempre po, ayan, at batiin po natin ng isang magandang, ano po, ay isang mapagpalang araw po sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Kalingap Rab, Miss Jack Matubang, at siyempre po sa mga sponsor na nagmamahal pa dito sa Team Kalingap. At siyempre po, at sana po ay patuloy pa rin po kayo na tumutulong sa Kalingap kahit binabatikos, kahit nilampaso na, kahit ginamit na po, ay sana po hindi po kayo magbago. Ayan, no? At mananatili po kayo na tumutulong at nagiging silent po kayo sa Kalingap na nagmamahal at tumutulong. Ayan. At siyempre po, ayan, Kalingap Striker, shout out po sa inyong lahat. Andyan po si Selena Barbosa. At siyempre po, andyan po si ano po, Jacqueline Ducusin, Sisi Kuy Hayat Mex Vlog, Sir Kabix TV, at siyempre po, ayan ang aming Vice President, si Sel PH, at siyempre po ang aming President, si Atiglo. Ayan, at isa na po ang inyong lingkod, HASSA26TV. Ayan po, no, ang inyong host. At siyempre, mayroon pa po kaming mga kasama dyan. 10 po kami, hindi ko na po kayo mababanggit kasi hindi naman po talaga kayo vlogger, no? Ayan. At ang isa po dyan ay isa pong VIP sponsor na solid na nagmamahal sa Kalingap at tumutulong. At yung isa po dyan, solid Kalingap supporters po talaga, no? Ayan. Ang masasabi ko po dito, Kim Pedregosa, oras na hindi mo i-delete yung post mo sa amin, diyan sa Facebook page mo, na nandoon po ang mga pagmumukha namin ni Kalingap Maymay at kay Pres Birador, ito ang sasabihin ko sa'yo, kachat ko po at nanghahagilap at nangangalkal ako sa comment section kung sino po, ha, kung sino po ang pwedeng makabigay sa akin ng info patungkol sa'yo. Sabi ko sa'yo, striker kami. Marami kaming mga kakilala na mga kapwa namin, content creator at mga vlogger. May kakilala akong content creator na sa, ha, na kahit saan saang lugar, sa Pilipinas at dito man sa Middle East. Kaya nga sabi ko sa'yo, huwag mong kaitin ang mga reactor, lalong-lalo na po, vlogger ako. Ha?
Kapag hindi mo i-delete yan, sinasabi ko sa iyo, mayroon pong mga sinasabi po dito, ha? Kilala ka niya kung sino ka? May anak ka? Hindi ko idadamay ang anak mo dito, ha? Kim Pedregosa, at hindi ka man naman po talaga tita. Hindi mo tita si Karen. Nakikitita-tita ka lang at actually sabi niya, hindi namin kilala po si Karen. Nagulat na lang po kami, ma'am, ikaw po ba yung? Ah, ito ha, example. Nag-direct po ako message, kilala niyo po ba ito? Pinakita ko yung profile mo, pinakita ko po yung mga post mo, pinakita ko po sa kanya. Ay, nakita ko po iyan, ma'am. Post po ni Kim. <clears throat> Pero, hindi po ako masyadong, hindi ko po muna masyadong i-ano. Kagabi, naghanap ako sa mga comment kung saan nandoon po ang anak mo na iba-iba. Ayaw ko nang sabihin. Kung ayaw mong i-delete yan, Kim, dito ka masisira sa buhay. Dito, sisirain kita dito. Di ba? Ibubulgar ko dahil may sinasabi din po ang kachat ko, nakakilala mo. Ang sabi niya, ma'am, wag lang po ninyong banggitin ang pangalan ko. Ah? Marami siyang katanungan sa akin, ikaw po pala. Ang sabi niya, ikaw po pala yung nasa post. Nagulat po kami. At hindi po niya tita po yung sinasabi niya na Tita Karen. Hindi po. Hindi namin po kilala yan. Bakit ka nakitita-tita? Tanong ko lang. At huwag kang magtapang-tapangan dahil may nasend po na picture dito na ikakasira ng buhay mo. Ha? Dahil ako po, mabait ako, Kim. Hindi ka dapat makisawsaw dahil hindi ka naman po involved sa issue. Tapos pinopost mo yung mga pagmumukha namin dyan, lalong-lalo na po yung president namin sa Kalinga, sa ano po, sa Kalingap. Huwag ako, Kim. Huwag kami sa mga striker, de kalkalin namin yung buhay mo. Kung sa bagay, nabigay ko na po to sa mga kasama ko, yung kachat ko mismo. Nakakilala mo, hindi lang kilala. Nagkataon lang din po na doon ako nangangalkal sa comment section kung saan pwede kitang siraan ng bonggang-bongga. Dito ka masisira, Kim, sa social media, dito sa YouTube. Pati buong pagkatao mo. Kaya tantanan mo na kami at nakiusap ako sa'yo. Nakiusap ako sa'yo, Kim Pedregosa. I-delete mo o ibulgar ko yung sinasabi ng kakilala mo. Ha? Iko-content ko. Pero takpan ko yung kanyang pangalan. Ha? Dahil may sinasabi siya sa akin patungkol sa pagkatao mo. Ha? Patungkol sa pagkasabi mong press ka. Dalaga na press? Wow! Hindi ka press. Bahong ginamos yung pimpi mo. Kahit sinong-sino ang dumuduslak dyan. Kaya ilalabas ko ito kapag hindi yan i-delete mo.
Yung sinasabi, yung pinupost mo dahil hindi ka namin pinapakailaman, Kim. Si Karen po, at nandito po kami sa issue kung bakit nga po ba si Karen napipersonal namin. Dahil namimersonal po siya kay Kalingap Rab. Unang-una, galit siya kay Kalingap Rab dahil hindi na napapansin yung kanilang grupo na Jumcar 18 dahil nga sa isyo ni Yang Mi. At nananawagan po siya na itry at huwag suportahan yung upload ni Kalingap Rab sa kanyang YouTube. Hindi ba? Kapag hindi mo, <clears throat> sorry, sorry, kapag hindi mo yan i-delete, magkaalaman tayo kasi ako, kahit anong kalkal mo, sa account ko, wala kang makikita na kabalbalan at kabastusan at kalandian ko sa buhay ko kahit i-message mo pa yung mga kamag-anak ko. Wala silang maisasagot dahil dito ako nagtatrabaho sa ibang bansa at bumubuhay sa aking sarili, sa nanay ko at sa tatlo kong anak na sinusuportahan. I'm single mom. Ha? Iniwan ng asawa dahil naghanap ng iba. Matino akong babae, hindi like you. Ha? Kahit magkalkal ka pa, pero napakaswerte ko dahil may isang tao po na nakasagot sa katanungan ko. Isa lang ang sinabi ko, "Opo ma'am, nakita ko po yan, post po yan. Ikaw pala yun. Bakit po, ano po ang kasalanan po dito? Anong kasalanan mo po sa kanya?" Wala po akong kasalanan sa kanya, hindi ko po, in-explain ko. In-explain ko sa kanya. Ay, bakit po siya nakikialam dyan, ma'am? Eh, hindi pala siya, hindi po pala. Sa ano ka po? Vlogger po ako ng Kalingap. Sabi niya, "Ay, kilala ko po, naririnig ko na po ang Kalingap po, tumutulong po sila, ma'am. Pero, bakit po ikaw napakialaman? Kasi po, ang nakita namin sa post dyan ay tatlo po kayo." Oh, wag mo akong subukan at may binigay pa sa akin, ito ang makakasira at talagang mawilno ka dahil ibibigay ko at kung nandito na sa mga kasamahan kong striker, isang signal ko lang, iko-content ka ng bonggang-bongga. Pati pa po na isasampal sa pagmumukha mo yung katotohanan sa pagkatao mo. Wag ako. Wag mo ako subukan. Kapag vlogger po, wag niyong kantiin dahil hindi ka namin titigilan at kalkalin mo yung pagkatao mo. Bago ka kumampi, mag-isip kang mabuti kung kasali ka ba dito at involved ka ba sa isyo. Wala nga kaming nababanggit sa pangalan mo at sino ka para pakialaman namin. Pero nangingialam ka, sinend mo at nagpost ka at binigyan mo ng mga caption kung ano-ano ang mga sinasabi mo. Kaya, ingat, Kim. Baka nga ito ang dahilan makipaghiwalay yung minahal mo ngayon. Sinasabi ko sa'yo, i-delete mo yung post mo. Tapos tayo. Delete ko na rin yung combo namin ng kakilala mo.
God bless po sa ating lahat. Hanggang dito na lang po. Mamaya po mag-live po tayo. At siyempre po, sana po masuportahan po ninyo at siyempre po suportahan po ninyo ang Kalingap Striker na nakipaglaban, nakipagbakbakan. Ayan, hanggang dito na lang po. Please like and share. Subscribe pa po kung hindi pa po ang hindi nakasubscribe dyan, HASSA26TV, and God bless po. I love you all.